What's up mga bro? So magandang araw sa inyong lahat. Muli, maraming salamat sa Diyos sa panibagong pagkakataon na pinagkaloob sa atin para makagawa ulit tayo ng mga panibagong kaalaman, mga video patungkol dito sa ating mga motor. So dito mga bro sa shop, mayroong iniwan na dalawang motor. Ayan, ito. Uh, ang gagawin natin dito ay palit ng lining, palit ng block, palit ng sprocket, at ng fuel cock. Dito naman sa isang Rouser ay overhaul yan mga bro, palit ng connecting rod. Okay, so dito mga bro, tuturuan ko kayo kung paano magpalit ng uh, clutch lining siguro. Ano, ito mga ikakabit natin dyan mga bro. Yan, siya nga pala, shoutout kay bro. Hindi ko alam kung sino yung may-ari nito, iniwan kasi dito si shop eh. Ayan, so bale may dala, may dala rin si bro na mga parts sa kanya galing to. Block na pang C T one fifty, tapos fuel cock, lining, tapos engine sprocket. Okay? So ayan mga bro, bago natin umpisahan, yung mga bago pa lang po dito sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe para po lagi kayong updated tuwing mag-upload po tayo ng mga panibagong video. Alright. Kung mapapansin niyo mga bro, siguro kaya magpapalit yung may-ari nito is puro tagas na talaga. Tapos ito nabunot na rin. Ayan o, kita nyo naman o. Diba? Isa pa pala. Ayusin pa natin yung kanyang speedometer kasi ayan o, ubos na o. O, di ba? Ayan, wala na. Pag ino natin, wala na. Pero may busina yan. Tapos may power yung voltmeter natin o. twelve point four. Pero hindi na umilaw yung kanyang display. Okay mga bro ha. Ah, pagsasabay-sabay na natin ito. Pagsasabay-sabay na natin. So tuturuan ko kayo ng kunting tips kung paano magpalit ng clutch lining. Okay? Tapos kung paano magpalit ng cylinder block. Ayan. Kasi kung gagawa na naman tayo mga bro ng step by step tutorial, napakarami na naman yung magagalit sa atin dyan. Ayan. So dito mga bro, ah, ang gagawin natin, tatanggalin natin yung tambutso. Okay? Tatambo, tatanggalin natin yung tambutso, tatanggalin natin yung kicker, tatanggalin natin yung tangke, yung upuan, tapos yung stud bolt, ay yung uh, bracket dito, yung engine bracket, tatanggalin po natin yan. Okay, so sabayan nyo ako mo. Okay, so sabayan nyo ako mga bro. Okay? So samahan nyo ako mga bro dahil yan, so disassemble muna natin yung mga kailangan tanggalin.
Ayan mga bro, kung makikita nyo, bale nakalas na po natin yung tangke, yung upuan, tapos yung mga side fairings. Ito mga bro, ang bumungad sa atin, oh. Ayan. <laughs> Pansit Canton yarn. Ayan. Pero hindi naman siguro yung pinapayos sa atin. Kasi hindi ko naman kasi mga bro nakakausap pa yung may-ari nito. Pero ah, nandito mga pyesa ay ito. Panigurado. Ito kasi bago rin ang block nito eh. Panigurado para dito yan. Para dito yan sa Rouser na ito mga bro. Ayan. So hindi pa kasi dumadating yung kapatid ko mga bro para matanong natin kung ano yung talaga yung pinapagawa nito. Ano. Pero ayan kasi mayroong mga pyesa dyan. Ayan. Panigurado dito yan. So yun muna yung gagawin natin. Tapos kinabit natin doon pala yun sa kabila, no. <laughs> Paktay. So mga bro ha. Okay yan, D I Y. Uh, sa mga nag-uumpisa. Pero kung iisipin, ano pa ito mga bro, uh, medyo magulo pa. Ayan, medyo magulo pa yan ha. So konting ano pa, mga practice-practice pa kung paano maglatag ng wire. At least gumagana, di ba? Tapos mayroong mga relay. Ito, malimit mangyari ito mga bro, ganitong wiring kapag ka, ang tawag dyan, kapag ka adi-additional. Kung isang bugsuan, isang lahatan, hindi sana ganyan yan. Isang lahatan. Eh kasi, pa, ang nangyari dyan, parang, ano, parang dugtong-dugtong or additional ng mga harness. Pero hindi yan pag-uusapan natin mga bro. Dito mga bro, pag magpapalit kayo ng block, ayan, natatanggalin nyo nga yung tangke, tapos yung tambutso, tapos kakalasin nyo to mga bro. Ayan, tatlong dose yan. Tatanggalin natin yan, ano. Tapos yung head cover, tatanggalin din natin yan. Tapos, yung carburetor, tatanggalin din natin yan mga bro. Okay? So, tanggalin muna natin mga bro para mas mabilis lang tayo. Pagpasensya nyo na kung hindi ganun ka step by step tutorial kasi nga hahaba na naman yung video natin. So, meron tayong mga video na nakapass forward. Pero meron tayong video nito mga bro na palit ng block na step by step talaga. Okay? Meron tayong mga tutorial sa YouTube na step by step. Pwede nyong hanapin yun mga bro. Eh ngayon, uh, ebidensya lang ito sa may-ari. Minsan gagawa tayo ng video, ebidensya doon sa may-ari na ginawa natin yung motor niya. Okay, tapos kung anong mga nabago dito, wala tayong gagalawin. Kung ano lang yung uh, pinapagawa, yun lang yung gagawin natin mga bro.
Ayan. Tapos pag, pag mayroon tayo nakitang talagang delikado, gawin na natin. Okay na yun. Mga pakonsuelo na. Halimbawa, nag-adjust tayo ng kadena, tapos mga wirings na mga walang tape, tape na natin yun. Yun, mga free na yun. Mga wala nang labor yun. Kung ano lang yung pinapagawa dito, yun lang yung gagawin natin. Nakaw! Humahaba na naman yung ating video mga bro. So tanggalin natin tong cover muna ha. Tanggalin natin muna natin yan mga bro. Tapos yung karburador, tanggalin din natin yan. Okay mga bro. So yan, kung makikita nyo, natanggal na natin yung uh, engine bracket dito mga bro. So ang gagawin natin dyan, pagtatanggalin natin yung head, tatanggalin natin tong eight. Ayan. Apat yan mga bro, kabilaan dito sa kabila. Meron yan. Ayan. Okay? So tatanggalin natin yan, gamit kayo ng eight millimeter. So iwasan nyo gumamit ng mga open wrench. Gumamit kayo ng mga close na kagaya nito para iwas loose thread mga bro. Okay, so kalasin, kalasin natin mga bro. Yan, pagkatapos ng mga bro tanggalin yung pagkatapos nyo tanggalin yung head cover or yung cover, ito makikita natin dan. Yan dito yung cam gear, yung timing chain, apat. Yung apat na stud bolt at dito yung isa pa. So bago natin i-process mga bro, bago natin pagtatanggalin yung mga stud bolt na yan, ang gagawin natin dyan mga bro, itatiming muna natin yan. Lagi kong sinasabi sa inyo yan, tuwing may gagawin kayo sa makina, much better or mas maigi na lagi kayo naka-T D C or yung tinatawag natin top dead center. So itatiming muna natin yan. Paano ba i-timing yan mga bro? Ayan, meron ditong T, tapos meron dalawang guhit yan. Yung T na yan, itatapat nyo lang dito sa sentro. Ayan, isisentro lang natin yan mga bro. Parang ganito ha. Lagay muna natin yung camera dito para hindi gumalaw. Ayan mga bro. Ikutin nyo siya ng clockwise. Okay? Kasi pagka nandito tayo sa parting kanan ng makina, ang ikot ng makina ay pa-clockwise. Pag nandun tayo sa kabila, uh, counterclockwise ang ikot ng makina. So ang ikot ng makina ay pa ganito. Ayan, itatapat lang natin yan mga bro ha. Kagaya niya no. Ayan, tatapat lang natin. Ayan o. Kita nyo yan? Yung T-mark na yan, malabo lang. Lalagyan natin ng flash. Ayan. Yung T-mark na yan, kailangan nasa gitnang gitna yan. Tapos yung dalawang guhit, kailangan pantay din siya dyan. Okay? Yan mga bro, yung timing ng Rouser one thirty-five, one eighty, two twenty, uh, two hundred. Okay? Pagkatapos nyan, uh, ang gagawin natin dyan, uh, kahit magkaiba-iba, pwede nyo tanggalin yung ating tensioner, pwede nyo tanggalin yung stud bolt, at yung spark plug, tatanggalin natin yan pala mga bro ha. Tatanggalin natin yung spark plug, tapos meron ditong alin sa ilalim yung man maliit. Yan, luluwagan natin yan para matanggal natin yung cap.
Ay, yung tawag dito. Yan, yung itong pabilog na bakal na yan, natatanggal kasi yan eh. Okay, so yan, gawin na natin mga bro ha. Panoorin nyo na lang mga bro. Madali lang din naman ito mga bro, lakasan lang ng loob talaga. Yan mga bro, kung nakakita nyo, bali natanggal na natin yung block at saka yung cylinder head. So dito mga bro, mapapansin nyo, yung ibang parte ng block maganda pa. Kaso, meron tamang malalim, ayan o. Ayan o. Para makita ng may-ari. Kasi taga Cavite pala may-ari nito si bro. Hindi na ako naantay. Kasi meron din tayo mga bro mga ibang ginagawa eh. Ewan ko kung ilang araw na to dito. Ayan. Tapos, ito lagi kong sinasabi sa inyo mga bro. Ang Rouser talaga ay issue niya is nagtatagas. Pwede kayo maglagay ng mga gasket maker pero wag naman ganito kadami. Ayun oh. Halos mapuno na lahat eh oh. Kaya kanina nung nakasalpak pa siya, kitang kita mo na sa ilalim oh. Ayun oh. Yan. Yung tama lang mga bro yung ilagay nyo, wag naman yung dami kasi possible na magbariyan sa oil passage dun sa mga daanan ng langis. Ayan. Papalitan natin yan ng pang, kung di ako nagkakamali, ang ipapalit ay one fifty c c mga bro. So gagawin natin one fifty c c yan pang C T one fifty or yung pang boxer na tinatawag. Tapos ito, Ito wala sa usapan. Di ko, di ko alam. Pero ito, total nandito na mga bro. Ibabal lapping natin to mga bro. Babal lapping natin. So tatanggalin natin yung lahat ng barbula na yan. Tatanggalin natin lahat ng barbula. Tapos hahasain natin. Okay, hahasain natin. Tapos tatanggalin natin yung mga carbon deposit na yan. Hindi na ako gagawa ng video dito mga bro, ano, kasi meron tayong video nito na cylinder head lang. Ayan, cylinder head lang ang ginawa natin. Assemble, disassemble, tapos hinasa, hahasain natin. Kaya hindi na ako gagawa ng video dito mga bro. Tapos, ito, nalinisan na natin yan. Kunin nyo yung dowel pin mga bro. Ano, hindi pwedeng walang dowel pin. Yan, dalawang magkatabi yan. Tatanggalin natin yan. Tatanggalin nyo dito sa dati. Yan, tanggalin nyo dito sa dati, tapos ilipat nyo lang doon. Tapos, total, nandito na tayo. Susunod natin, tanggalin na natin yung clutch mga bro. Tanggalin po natin yung clutch side. Okay, so tara, tanggalin natin. Yan mga bro, kung nakikita nyo, bali nakalas na natin yung clutch side niya. Ito yung ating clutch plate, tsaka yung clutch housing. Papalitan din natin yan mga bro ng uh, clutch lining na bago. Tapos papalitan natin ng bagong langis. Dito wala naman tama mga bro yung kanyang oil pump. Lagi nyo i-check to mga bro, ano, yung plastic na yan kasi napakahalaga niyan. Yan yung ang trabaho nito mga bro is para paikutin yung langis sa buong makina. Kapag ka, bu, pagka busalsal yung gear niya, abay, mahina ang supply ng langis sa cylinder head. Possible na masira yung ating uh, rocker arm dyan, tsaka yung camshaft. So gagawin natin dyan mga bro ay lilinisan muna natin to lahat. Lilinisan natin, tapos mamaya babalikan ko kayo pagka ikakabit na natin yan. Tapos yung cylinder head hasain muna natin para sure ball. Kasi total nagbaklas na tayo eh. Iba kasi mga bro ang labor niyan, ano, pagka sinabing top overhaul, top overhaul lang. Pero pagka nag-valve lapping, iba kasi talaga ang ano niyan. Iba kasi talaga ang labor ng valve lapping.
So nagre-range ng ano yan mga bro, ng three fifty, three hundred to three fifty. Yung valve lapping pa lang ha, hindi pa kasama yung top overhaul. Pero minsan kapag ka wala talagang budget yung may-ari, binavalve lapping na natin kasi sayang mga bro eh.
one eight sa
Mahirap magkalas ng head tapos hindi nyo palilinisan, sayang. Para pabalik-balik lang. Kagaya nung ginawa natin nung nakaraan na Raider one fifty. Ano lang yun, uh, reset lang ng tensioner tapos palit duct. Pero binalve lapping ko na yung Raider kasi sayang. Sayang ng baklas natin. Nakita ko kasi yung carbon deposit, napakarami na. So ngayon, tatanggalin natin ito mga bro. Tanggalin natin yung gasket. Replacement na rin to, hindi na original. Oh. Kulay blue kasi ang original nito mga bro. Bale mga bro, tinanggal ko na yung kanyang cylinder head pala, ano. Ayan, tapos yung pinapalinisan ko. Tapos napansin ko dito mga bro, kulang yung isang washer. Uh, di ba mayroon tayong washer dun sa baba ng ating valve spring? Kulang siya ng isa. Diba? Ito kasi mukhang bago yung isa, yung isang barbula mukhang bago yata ito. Tapos tingnan niyo naman mga bro yung carbon deposit dito. Ayan o. Di ba? So linisan natin lahat yan. Ayan o. Uh, mukha ng ano. So linisan natin lahat total. Nag-top overhaul na tayo. Tapos malayo pa yung dumayo. Malayo pa yung pinagalingan nito ng motor. Cavite pa pala ito mga bro. So gawin na natin. Sulit. Sulit na linis. Linisan natin lahat yan. Okay, kasi papalitan din natin lahat ng gasket. Tapos tanggalan natin tong mga ayan oh. Mga gasket maker, dami nilagay. Okay mga bro, so update ko kayo mamaya pag bubuuin na natin yan. Alright.
Yan mga bro, so welcome back tayo ano. Pagpasensyahan nyo na kung hindi na tayo nakapag salita kanina kasi mga bro, kanina mayroon dalawang, ito yung katabi natin, tumutugtog yan, kabila tumutugtog. So wala tayong paraan para makapag-video mga bro kasi bawal kasi mga bro sa YouTube yung may music na hindi naman ikaw yung gumawa. Copyright po yun. So bale, nakabit na natin yung pang C T one fifty na block. Tapos bago valve seal niyan, bagong hasa mga barbula. Nagkabit tayo ng twenty-six millimeter na keyhen na karburador. Nagpalit si bro ng stock.
Ayan, pinagpalitan niya yung stock. Hindi naman sira ito mga bro, maganda tumunog to eh. Ayan. Okay, so bago natin ibalik lahat mga bro, kasi check natin kung ano pa yung mga ibang kulang dito. Subukan muna natin paandarin mga bro, ano? Yan, kasi ang issue nito ng, ng motor nito, mausok daw. So bago natin ilagay yung tambutso, siguraduhin natin mga bro na dito pa lang wala nang lumalabas na usok. Ganun mga bro yung pagtutroubleshoot na may usok na tambutso, ano. Kasi, halimbawa, walang tambutso, pinaandar nyo, umusok. Ibig sabihin, wala sa tambutso yung dahilan kung ba't siya umuusok. Ibig sabihin, dito pa lang sa makina, talagang may usok siya. Pero pagka pinaandar natin yan, walang usok, ay goods yan. Tapos pag sinalpak nyo yung tambutso, nagkaroon ng usok, ang possibility niyan mga bro ay yung tambutso, yun ang salarin, ba't siya umuusok. Okay? So bago natin paandarin, lagay muna tayo ng langis. Ito, kuha ka langis dyan, tol. Langis.
Wala.
Kuya, dakulo no. Pang ano, imbudo. Yan, itong gagamitin natin mga bro. Castrol Active. twenty fifty sana, twenty forty kasi naubusan tayo ng twenty fifty mga bro. Ito na lang.
Inigutan mo na sa Iraro? Pare, inigutan mo na sa Iraro?
Ha?
Ah, goods na.
Hindi, hindi ba? Oh.
Natulo. Oo.
Yan mga bro, so nasalpak na natin, may langis na. Buka natin ha.
Uy, kanino to?
Alin? Sa akin.
Sige, pahid mo lang yan.
Try mo nang try yan.
Ano to, basahan? Oo.
Basahan na natin lahat yan.
Uy.
Uy, one cake lang yan mga bro. Tingnan natin mga bro kung may usok. Tingnan mo na, tingnan mo na. Uy, ayan mga bro, walang usok yan. Yan, para dun sa may-ari ng motor na ito bro. Walang usok yan ha. So ngayon, ika ikakabit natin mga bro yung ikakabit natin ngayon yung kanyang tambutso. Okay, patayin mo na, patayin mo na.
Ayan. Okay, ngayon mga bro ha. So ngayon ikakabit natin yung tambucho tapos ayusin natin yung mga dapat ayusin dyan kasi nakalabas pa oh. Dapat niya nasa loob. Yan mga bro, so kung nakikita nyo, ah, nakabit na natin lahat. Yung tangke, nakabit na natin <laughs> yung nakabit na natin mga bro yung bagong fuel cock, tapos bagong karburador, pati uh, engine sprocket nakabit na natin. So ngayon subukan natin mga bro yung andar. So kanina umandar na naman siya, walang tambutso, nakita nyo walang umuusok. So ngayon, buhayin natin. Pasensya na kayo mga bro kasi sira yung ating display. Sabi ng may-ari, papalitan daw ng buo yan. May busina naman. Starter. Yun, mandar na mga bro. Uy, baka match na match yan. twenty-six mga bro ang karburador na kinabit natin. Hindi ko alam kung bakit nagpalit si bro. Yan oh. Ayos ang andar. Ngayon subukan natin mga bro yung takbo nito. Kung kumusta ba yung takbo. So bali mga pinalitan natin dyan, clutch lining, syempre langis, gasket. Tapos ang ginawa natin kasi malamya na yung timing chain ni bro, uh, nag-double tayo ng gasket. Yung base gasket, dalawa natin. And then ang purpose nun para umangat yung ating block. Tapos para maging hindi hirap yung ating tensioner sa pagtutulak doon sa ating guide at sa ating timing chain. So ibababa natin ito mga bro para matesting ano. Yeah, doon sa may-ari, pwede na itong pick upin ano. Yun lang naman yung pinapagawa ni bro eh. Hindi na natin ginawa yung mga ibang sira. Tapos ito ay nabaak na. Papalitan natin ito ng connecting rod. Hindi na ako gumawa ng video dito mga bro kasi marami tayong mga video dito eh. Okay. Oh, yung size ta. Yes, angat nyo. Center stand boy. Yeah. Preno, preno. Testing eh. Marunong ka ba niyan? Marunong ka ba niyan? Ikaw, King.
Naglilinis ako eh. Hindi ako.
Try mo lang kung accurate ba ang power. Malakas, no? <laughs> Ayos ang tunog nun, ah. Even if you cry. Hoy, baka may gusto sa inyo mga bro ng Raider one fifty, thirty-five K. Presyon true pa lang. At baka may sa inyo gusto ng N S two hundred forty K.
Ah, yari tayo.
<laughs> forty-five K pala. <laughs> Ito mga bro, seryoso ha, thirty-five K yan, thirty-five K. Nag-message kayo, baka gusto nyo. Asan yung pumunta yun? Nawala ah.
May signal light pa pala. twenty-six. Hindi na tayo nag-reject niyan, ano mga bro? Ano? Maganda? Maganda bumira? Yun daw, maganda mga bro, sabi ng driver. <laughs> So paano ba yan? Siguro hanggang dito lang yung video natin, ano. So maraming maraming salamat dun sa may-ari ng motor na ito na dumayo pa galing ng Cavite. Hindi ko kilala kung sino. <laughs> Kasi wala naman ako dito nung pumunta sila eh. Yan, shout out sa inyo mga bro, ano.